Lalo pang uh, nawala ng tiwala ang uh, publiko sa mga halal na opisyal ng bansa matapos sa pumutok ang isa na namang kontrobersiya na kinasasangkutan ng isang mambabatas mula sa Quezon City. Si Quezon City second District Congressman Ralph Tulfo, anak ni Senator Raffy Tulfo, ay ibinulgar ni Maharlika sa kanyang Boldyak T V na nagkaroon ng happenings ang mambabatas sa Amerika na gumastos ng milyong milyong piso.
Play natin yung kay Tulfo dahil sumagot ang that's forty-two thousand U S dollars. Isang inuman lang ng mga puki na jutang Ginimes. Next, ito. Ito, ito. Ayan, seventy-three thousand yan. Ayan, oh, yan yung lumaklak ang panamatay ang jutang Ginimes. Oh, ayan. Ayan, alam kung anong champagne yung iniinom niya. Ayan, ito ang statement, okay, ni Ralph Tulfo dyan. Okay, humingi siya ng sorry, sorry. Dapat lahat yan, imbestigahan yung mga hayop na yan. Dahil gano'n na lang sila gumastos ng pera. Akala mo wala nang bukas, kung hindi yan pera ng bayan, bakit gano'n na lang sila gumastos? Isang gabi, seventy-three thousand U S dollars, then forty-two thousand U S dollars. Napakasinungaling to mga to. Deflection na naman ang mga drama nila kasi mga palangga, imbis na mag-apologize siya at aminin niya na pera niya ito, ay nagdrama-drama pa. Ito po ay pribadong salo-salo lang, nag-ambag-ambag lang po kami, kasi you know, nag-celebrate lang po kami, ganyan-ganyan. Kaisa po kami ng taong bayan sa paghahanap ng katarungan, ng aabuso sa pera ng bayan, kaya naman huwag po tayong papayag na ilihis ang usapin sa korupsyon. Ralph, paano namin, paano ko ililihis? Hindi pa korupsyon ang pinag-uusapan natin?
Ang palitan ng isang dolyar ngayon sa Philippine peso ay mahigit sa limampu't walong uh, piso ang kada dolyar, kung kaya't ang uh, forty-two at uh, seventy-three U S dollars na may kabuoang six million six hundred seventy thousand pesos sa Philippine money ang ginastos ng nasabing mambabatas. Ayon sa publiko, hindi na nahiya ang mga mambabatas na ipinagmamalaki pa nila ang kanilang marangyang pamumuhay habang sila ay nakapwesto sa gobyerno. Dahil dito, anila, dapat imbestigahan din ng pamahalaan si Congressman Ralph Tulfo at alamin kung saan niya kinuha ang ganong kalaking perang ginastos niya sa kanyang paglalakwatsa sa Amerika.